Siyempre.
Tangina.
Ilan-ilan na lang tayong gwapong magkakabata, eh, tatago mo pa. Walang hiya, are.
Puta, i-blurred mo yung mukha ko.
Ang payat niya, sa sobrang payat
Hindi, okay yan.
Ah.
niya.
Kailan mo pa naramdaman yan?
Tatlong linggo na.
Nga, ako nagpating ng luko.
Kita na. Eh, eh, syempre, nahihiya rin naman ako sa iyo.
Hindi eh, paa mo. Libre gamutan ko, ano ka ga?
Eh, syempre, nakakahiya.
Ibang tao nga ginagamot ko eh. Ikit. Wala sakit sa puso, are? Wala kang sakit sa puso.
Wala.
Pero yung tiyan niya iniinda niya lang daw.
Ah!
Tanggalin mo ginawa mo dito.
Ah! Ko.
Tanggalin mo ginawa mo dito. Apoy.
Ah! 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 Aray ko, aray ko!
Tanggalin mo ginawa mo dito.
Aray ko!
Kidlat.
Eh. Ah! Aray, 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 aray ko!
Tanggalin mo ginawa mo dito. Kababata ko to.
Aray ko!
Hindi mo pwede kantain to.
Ah! Aray, aray ko!
Tropa ko to.
Ah!
Naintindihan mo? Oh, tanggalin mo ginawa mo.
Ah! Aray ko!
Ubusin mo ginawa mo.
Ah, aray ko! Ah, ah. Aray ko! Aray!
Kababata ko yan. Hindi mo pwedeng galawin yan.
Ah!
Naintindihan mo?
Oh, ah! Ah!
Uubusin mo lahat yan ha.
Ah!
Ha?
Oh!
Uubusin mo yan. Tropa ko yan.
Ah! Aray ko!
Nagkakaintindihan tayo.
Ah! Aray ko!
Tropa ko to eh. Dinadali mo eh.
Ah!
Ha?
Ah!
Anong dahilan? Ba't mo kinukulam to?
Ah!
Ba't mo kinukulam to? Anong dahilan?
Ah!
Anong dahilan?
Ah!
Ha? Anong dahilan?
Ah!
Sagot para hindi masaktan?
Ayoko na! Ayoko na!
Sa tram, atram, atram.
Ah!
Anong dahilan?
Ayoko na!
Ultimatum ang ibibigay ko sa iyo, loko-loko ka.
Ah! Ayoko na! Aray ko! Ah! Ah! Aray ko!
Ubusin mo dali.
Aray ko!
Ubusin mo. Ubusin mo lahat ng ginawa mo.
Aray ko!
Anong dahilan? Ba't mo kinulam to?
Ah!
May atraso ba to? Inggit galit. Ano anong dahilan?
Ah!
Nainggit ka, nagagalit.
Ah!
Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka. Naintindihan mo?
Ah! Aray ko!
Ha? Oh, anong dahilan? Inggit galit.
Ah!
Sagot.
Aray ko! Tama na!
Inggit galit.
Aray ko!
Ba't mo kinulam to? Inggit galit.
Ah! Ayoko na!
Ha?
Ah!
Inggit o galit?
Ah! Aray ko!
Umayos ka dyan, umayos ka dyan.
Ah!
Dali, alisin mo lahat yan.
Aray ko! Ah!
Ubusin mo.
Wala na!
Hindi ako naniwala, ubusin mo yan.
Aray ko! Ah!
Ano to, kinainggitan mo?
Ah!
Ha? Ining, kinainggitan mo to?
Ah! Aray ko!
Ha? Kinainggitan mo to? Pag sinasag, tinatanong, sumasagot.
Aray! Ah!
Sasagot pag tinatanong, ha?
Ah! Tama na!
Sasagot, ha?
Aray ko!
Sasagot pag tinatanong, ha?
Ah!
Tanggal lahat, dali!
Ah! Ah!
Walang hiya ka, pati kaibigan ko ginaganyan mo.
Ah! Ah! Aray ko, hindi na.
Ano, uulit ka pa?
Ah!
Hindi ka na talaga makakaulit ngayon.
Ah! Aray! Ah! Aray ko! Tama na.
Papatayin mo ga to?
Ah!
Papatayin mo yata to eh.
Ah!
Pag ito'y sumakit, papatayin mo to at ikay patay sa akin.
Ah!
At sundok.
Ah! Ah!
Ubusin mo yan, dali.
Ah! Ayoko na. Aray ko na, tama na, tama na.
Antay ka sa akin. Tama-tama na, tama na.
Ah!
Ito bagay tinigilan mo? Tinigilan mo ba to?
Ah! Ah!
Tinigilan mo ba to?
Ah!
Tinigilan mo ba ka?
Aray ko! Ah! Aray ko!
Tanggalin mo lahat yan.
Ah! Tama na!
Ubos. Hindi.
Ah!
Bilisan mo magtanggal dyan.
Aray ko! Ah!
Umayos ka, higa.
Ah!
Umayos ka na po.
Ah! Aray ko!
Huwag mong gagamalain ang tropa kong to, ha?
Ah! Ah!
Ha, nagkakaintindihan tayo.
Ah! Ah!
Minamaliit mo yata ako eh.
Ah! Ah!
Tropa ko pa talaga ginagambala mo eh.
Aray ko, tama na, tama na!
Minamaliit mo yata ako eh.
Ah! Putang ina, aray ko! Ah!
Sino nagsabi sa'yo magmura dito sa bahay gamutan ko, ha?
Ah! Ah!
Sino nagsabi sa'yo magmura dito, ha?
Ah!
Ha? Sino nagsabi sa iyo?
Ah! Ah!
Ha?
Ah!
Yung mga kababuyan, yung mga mangkukulam kayo, huwag niyo dadalhin dito, ha?
Tama na, tama na! Tama na! Ah! Tama na, tama na!
Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan.
Aray ko! Aray ko! Ah!
Ubusin mo yan.
Wala na!
Bilis. Anong wala na?
Wala na! Wala na! Ah!
Panginoong Yahweh, humiyong basbas sa inyo, napatayin ko mangkukulam na ito sa inyong, sa inyong banal na kapangyarihan.
Ah! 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 Aray ko! Ah! Ah!
Pasok sa inyo. Balik na din.
Ah! Ah! Ah!
May tubig ang dala, wala. Huwag na, malamig.
Ah!
Ito na lang.
Ah!
Wala din, inom ka tubig. Ha? Nakulam ka. Alam mo nangyari sa iyo? Hindi.
Sa shop lang siya napunta, pag-uwi niya nilalagnat siya. Pero nung one week siya, may shop po kasi kami, vape shop.
Ah, saan nagpunta? Saan nagpunta? Ah, o inom ka ng tubig, dali. Inggit eh.
Bigat nagdidistriyan sa buong Batangas.
Inom na. Ay, aking inutas na.
Ah! Ah!
Inom ka tubig.
Ah, mamaya.
Itatay mo yan, itim yan. Inuumpisa nga na sa tiyan, pinapalaki na tiyan mo. Papatayin ka noon.
Lagi nga nasakit ganito niya.
Pag ako inuubo.
Tapos yung ubo niya, hindi na nawala. Pina
Ay, pakiramdam eh kung uubuhin pa ngayon.
In-antibiotic namin, ng dalawang antibiotic.
Ano, wala na?
Ambroxol wala.
Nag-iba-iba pakiramdam mo. Yung tiyan mo, masakit pa, wala na.
Gulong ka diyan eh.
Oo nga.
<laughs> Gulong ka diyan. Ay, pinatay ko na. Yan, mapusya ko na. Hindi ka na maputla.
Sobrang payat niya.
Okay, okay na.
Wala siya kanina eh.
Okay, okay na.